Nalalapit na sa atin ang ten days of Ramadhan. Paulit-ulit natin ito nire-remind sa bawat isa sa atin mga kapatid kung bakit nararapat sa atin na samantalahin natin itong nalalabing sampung araw sa buwan ng Ramadan sa pagpaparami ng ibada. Bakit? Katulad ng sinabi natin na ang ibada mo, ang isang mabuting gawain mo, pagsamba mo kay Allah subhanahu wa ta'ala dyan sa gabi ng Laylatul Qadr, sa huling ikasampung araw sa buwan ng Ramadan, khairu min alfi shahr. Mas mainam yun sa ginawa mong kabutihan, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng isang libong buwan. Na kung ito ay ito-total natin ay umabot ng eighty-three years and four months. Subhanallah. Anong halimbawa? Pag nagbasa ka ng Quran sa gabi ng Laylatul Qadr, natapat sa Laylatul Qadr, sa gabi ng Laylatul Qadr, tandaan mo, yung pagbabasa mo ng Quran, mas mainam yun sa ginawa mong pagbabasa ng Quran sa loob ng eighty-three years and four months. Subhanallah. Napakalaki ng gantimpala. Ganon din ang isang tao, pag gumawa ka ng dhikr, katulad ng tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, yung ginawa mong dhikr sa gabi ng Laylatul Qadr ay mas mainam yun sa ginawa mong tasbih sa loob ng eighty-three years and four months. Yung isang tao naman na mahilig siya magbigay ng sadaka, kawanggawa, yung may bibigay mo dyan sa gabi na yan o sa Laylatul Qadr ay mas mainam yan sa sadaka mo sa loob ng eighty-three years and four months. Subhanallah. Mahirap hanapin ang isang tao na umabot ng eighty-three years and four months, wala kang ginawa kung nagbigay ka ng sadaka. Mahirap gawin yun eh. Yung iba nga lang, kahit meron silang kayamanan, ayaw nila magbigay ng sadaka. Ayaw nila mabawasan ng kanilang kayamanan. How much more kung eighty-three years and four months yung katumbas ng pagbibigay mo ng sadaka sa Laylatul Qadr. Subhanallah. Kaya ano pa bang dahilan sa isang mananampalataya na kung nagkulang ka ng sadaka sa buong buhay mo, ito yung right time na bumawi ang isang tao. Inshallah, pagdating nitong last ten days of Ramadhan, mas lalo kong hihigitan ang aking pagbibigay ng sadaka sapagkat batid mo na yung gantimpala ng sadaka mo sa mga araw na yan, sa mga gabi na yan, mas mainam yan sa ginawa mong sadaka o binigay mo sadaka sa loob ng eighty-three years and four months. Sa madaling sabi mga kapatid, lahat-lahat ng mabuting gawain natin, ibada.
Sa gabi na yan, sa Lailatul Qadr na yan ay mas mainam yan sa ginawa natin sa loob ng eighty-three years and four months. Yun ang pinakamagandang motivation ng bawat isa sa atin dito sa nalalabing sampung araw sa buwan ng Ramadan, na tayo ay magparami ng mabuting gawain, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat ang katumbas niya ay mas mainam. Hindi sinabi na kapantay niya ang eighty-three years, kundi ang sinabi ay mas mainam pa doon sa ginawa mong eighty-three years and four months na mabuting gawain. Subhanallah.